Uy, tuyugan na mo pala ng kahoy.
Kaya ko yan, de. Ayan. Sige. Oh, sige. Ayos na. Paggawa ko ng tungtungan din eh. Ah, para bukas. Hindi na ako magawa. Ito na yung aking ginagawa doon sa C R I. Ah. Ito na.
Pardila na lang siguro ang gagawin ko tugtungan dito. Parlina. No, Kuya Andy. Parlina na lang, ano? Yan po yung ating katulong, si Kuya Andy. Nag, uh, ano po siya, nagwi-welding ng lalagyan ng moldura. Ayan mga Pinoy. Oh. At ako naman po ay nagagawa ng scaffolding ng andamyo para po dito sa ating yang ating biga na yan. Yan. Tapos na po tayo dun sa C R. Kaninang alas tres ng hapon natapos na po natin. At mamaya po i-update sa inyo ni Boy Pinoy. Pero ito po, ito po ang gagawin natin bukas. Ayan, yung mga biga na, na niribukadahan ko kahapon. Yan naman po ang papaltadahan natin bukas. Papakita po sa inyo ni Boy Pinoy yung natapos niyang pinalitadahan ngayong hapon. At sa loob po ng C R. Ayan mga Pinoy, oh. Yung bintana po na yan, uh, nakantuhan po natin. Saka yung pinalitadahan po natin kahapon sa taas, ayun. Nalagyan na po natin ng poro. Ayun oh, yun. Yung sa taas na yun mga Pinoy, napuruhan na po natin yan. Saka ito pong bintana, uh, isinama na po natin para ano na, tapos na dito. Saka yan po, oh. Yan. Yan mga Pinoy, oh. Yan. Ganyan lang po ang ano niya. Wrap lang po yan at may tiles pa yan mga Pinoy. Kaya po wala pong purong semento. Hindi po natin pininis. Ita tiles pa yan. Hanggang kisame po ang tiles niyan. At ayun po yung ating kasama naglilinis.
Nandito pa rin po tayo mga Pinoy sa Tarlac. At bukas po, dito po tayo madidestino. Diyan, sa ginawang kong tungtungan na yan. Ihinanda ko na po yan para bukas. Hindi na po tayo magawa ng tungtungan. Ayan o. Yan, may tungtungan na po siya. Para dyan po yan sa biga na yan. Pipinisin po natin yan. Lahat po yan. Ano po yan? Bali apat. Back to back yan mga Pinoy. Labas at loob. Pati sa ilalim. Pero dito tayo mauna sa parteng ito. Saka dyan o. Dyan mga Pinoy dyan. So yun po ang update sa nagawa ni Boy Pinoy ngayong araw ng Miyerkules. Ayan po yung ating mga kasama. Nag, namamahinga na sila mga Pinoy. Alas singko na po ng hapon.